Kain!
Hello.
Kain tayo guys. Lugaw lang. Tapos ang exam niya, gusto niya daw kumain ng lugaw. Hmm? Ang daming laman.
Kumakain kami ng lugaw.
Madaming laman, oh. Kanya, lugaw na may egg sa akin, pares.
Ayaw ko kasi po ng ganyan, kaya ito lang yung gusto ko, yung may itlog din.
Wow, kailan?
Kain guys.
I want ito.
Hipan mo kay mainit.
Ano meron? Gago, naglinis ako ng mainit. Puta, nagutom ako.
Pagtapos, saan na tayo pupunta?
Kaya ng kumpare.
Uwi tayo.
Dito ka na.
Hmm? Ang sarap.
Ano kayo? Saan?
Malasa.
So, ano pagkain niyo? Corny niyo naman. Oy, Kim! Hindi nag-is kanina kumain ako dyan. Gago! Pasok-pasok din.
Init?
Sipag naman ng PR na yan.
Nasa luguhan, nandoon yung school namin sa baba pa. Nandito kami sa lugawan. Meron din lugawan doon sa ibang area.
Grabe naman ang PR na yan. Sana hanggang dulo yan, hindi hanggang simula lang.
May madaming lugawan.
Magdo-duty ka ba? Sini?
Hipan mo kay mainit.
Apa.
Wala ka ng pasok niya?
Nagpicture na kayo?
Grabe, lakas naman yun. Grabe naman, lakas naman yun. Pumasok
Lahat kami at yung teachers at classmates ko, lahat kami.
Eh, puro absent absent na yun.
Okay, malapit na kayong bakasyon eh.
Ay, oo nga.
Malapit na yung graduation mo.
Pero ito din, marami lumalabas na diaper sa akin.
Hindi kami magpa-party, yung parang graduation.
Hindi na party, graduation na yun.
Ha? Ay, Ikaw. Ay, walang tao dyan.
Kain.
Ano na?
Maingay kasi doon, guys.
Saan tayo?
Kasi may nag construction worker.
Binondo? Wala, pagtawag ko naman, sarado na yung Binondo.
Oo.
Past 7.
Hmm?
Bukas naman. Pero nag-gym muna ako. Kailan? Hanggang gabi naman.
Pangit tulo. Oh my God.
Tayo. May pasok kasi kami.
Init talaga?
Mm-mm.
Eh, pwede gagi.
Init. In English, that means it's hot.
Hmm. Oo.
19! Ay, oo, 19 pala.
But in Spanish is mainit.
Tagalog man yun.
Right. I don't know.
Tanong mo si Kim.
I only know English. I don't know Tagalog. Look what happened.
Naintindihan mo? Pre, para tayo dyan. Ako rin naman eh. Wow. Ay, kailan ba talaga dito dyan?
Yung nauna, yung kumain kami dito, si Lula at ako. Pero, matagal pa si Lula. Next year pa siya kasi wala nang pasok. Si Mama na yun, lagi siya.
Mahiya ka talaga.
Pero minsan si Lula.
Mahiya ka naman, pre. Mahiya ka talaga.
May sun na.
Kanina umaambon.
Oo, na yun, may sun na.
Thursday.
Ah, siguro nilabanan ng sun ang init.
Charis.
Ay, yung lamig.
Si JD naman, lagi naman, anytime naman yun. Nag-a-adjust yun.
Hindi sila yung ano, yung sun at saka yung rainy, hindi sila magka-team, magka-enemies.
Hmm.
Sige. Sana all.
Ayun eh, sabi ko sa'yo, nga, hipan mo.
Bruh. There's no way I just did that. No way. Oo. Anong tawag dito ulit? Yung sa town na to?
Housing.
Excuse me. Excuse me again.
Bye-bye na muna kami. Kain muna kami.
Bye-bye.